Na, tanggalin ko lang.
Sebo pa yan, sebo.
Sebo yan, oh.
Ha?
Bilis ah, parang ice cream.
Mm.
Miss, ano yung sebo pala da? Ah.
Yung sebo ng baka, dumidikit sa yelo.
Mm. Oh, tignan mo.
Ah?
Oh.
Ah. Ayan.
Mm. Mm.
Oh, yung papasok sa katawan natin.
Tinatawag.
Mm.
Ha?
O, ganyan.
Kaya kailangan tanggalin?
Mm. Kailangan tanggalin.
Hindi ko makita da.
Kasi mahirap huminga. Ayun.
Mm. Dami nga. Ang dami.
Yun yung hinihi mo yung taba.
Eh kasi nga, di ba?
Siksik na.
Oo.
Ano to da? Lahat to puro taba eh. Ubus ba tong sebo nito?
Ubos yan.
Ang baho naman yan. Anong mabaho? Ang baho niya. Ang baho pa ng katabi ko. Hmm. Naligo. Naligo.
Aray ko, ang init. Wala na, maliit na yung yelo. Papasok na ako.
Di natutunaw ang yelo?
Natutunaw, Mil. Lumit na nga, Mil. Oh. Napapaso na nga yung kamay ko, Mil, eh.
Ano ba yun? Kala ko matibay yung kamay mo.
Kunyari nahulog yan.
Wala na, okay na yan.
Ang dami pa. Ayun, oh. Oh.
Maubos yung lasa.
Hmm.
Hmm.
May lasa pa yan. Kasi ta- taba lang naman yung tinatanggal natin. Sebo, oh.
Baka yung katabi ko yun. Ano pa? Hmm. Ang dami. Hmm. Ang dami.
Hmm. Tignan mo, tignan mo naman, Mil, oh.
Dami.
Oh, di ba? Yan ang papasok sa'yo. Hmm. Isa pa. Busin natin yung yelo.
Maubos na yung kamay mo.
Matigil ko, Jen.
Di ko titigil siya.
Ebe, pure. Ebe, pure.
Nilalaro ko 'to.
Ang baho.
Busin ko lang tong yelo. Sayang.
Dada, paano pala nakukuha yun ng yelo? Ano naman sinisip-sip?
Kasi, taba yun, sibo.
Ikaw. Ah, ikaw, anong
Nililikit.
Mataba si Yesang.
sinisip-sip mo? Ikaw, anong sinisip-sip mo yung, ano, baby ka
Ito na yung yelo.
Pansit Canton.
pa?
Ang ingay nyo naman. Ano ba meron?
Gatas. Si Koji ang bago.
Ba't nandito kayo?
Si Yesang. Baho yan.
Okay na.
Ang baho ng
Ang dami. Hmm. Alam mo, ano yun? Alam mo, alam mo kandila?
Tikman mo ulit.